Hello guys! For this video, uh, share ko naman sa inyo yung experience ko about sa pacifier ni baby. Ayan. So, kung pwede lang guys, uh, sabi ng nurse o ng doktor, hanggat maaari, huwag bigyan ng pacifier si baby, huwag masanay. Ganon. So, iba-iba naman yung bata. May mga ibang bata na ayaw gumamit ng pacifier. Meron din naman na bata eh, gusto nilang gumamit ng pacifier. Ayan. So, gumamit kami na to uh, sa unang araw pa lang ng pagkapanganak ko kay baby. Kasi sa sobrang pagod ba namin, ayan. And then, uh, gusto nila kasi sa dede ko dumede si baby. Kaya po, pagod na pagod ako that time eh. And then, wala ding gatas na lumalabas sa akin. Ayan. Kasi meron akong video kung <laughs> paano yung pagle-labor ko o yung pagpaanak ko kay baby. Medyo na-stress ako noon kasi whole day akong uh, pinag-labor nila. Labor ba yun? O yun, yung pinahilab yung tiyan ko para lumabas si baby. Ayan. Ganon. Yung asawa ko din, halos napagod din siya ng buong araw, guys. Siyempre, kakabantay sa akin kasi masakit yung likod ko, ganyan. So, para i-comfort niya ba ako. And then, kinagabihan, after ko manganak, iyak ng iyak si baby. And then, uh, hindi kami nakakuha ng attention masyado kasi nga medyo nahihiya kami na kung pwede tulungan nila kami kay baby. Ayan. Tapos, hindi rin siya agad nakainom ng masyado ng milk. Sabi naman nila, within twenty-four hours, okay lang na hindi dumede si baby. Kaya lang nga, ah, sobrang ingay niya na. So, nahihiya din kami sa mga katabi naming room na baka naririnig nila si baby. Pero tingin ko naririnig nila kasi um, doon sa katabing room namin, naririnig din namin yung mga bagong silang na sanggol doon. Nung, um, nung may naka, may naka-check-in ba doon sa room. So, ayan. Tapos sabi ko kay sa asawa ko na bigyan mo ng pacifier. May dala kaming pacifier. So, doon nag-start na nasanay si baby ng may pacifier. Ayan. So, dalawang type lang naman yung nagamit kong pacifier. Itong Nan, kung makikita nyo yung shape niya. Ayan. Ayan, guys. So, mas maganda yung shape na to. Kinat ko siya, guys, kasi dati, uh, sinasanay namin si baby na i-stop yung pacifier. So, kinat ko siyang ganyan, no. And then, ito namang uh, Avent. Avent ba yan? Ayan. So, flat to, guys. Ayan. Makikita nyo ba? Yung difference niya. Ayan. So, ang pinakagusto dito, guys, ni baby ay itong Nan. Kasi kung makikita niyo yung shape niya, mas kuwan siya sa bibig. Ayan, nakaganon. Ayan. Kung ikukumpara dito, guys, hindi siya akma sa bibig. At saka malikot ito. Diba, gumaganon yung pacifier? Gumaganon. And then, ito, nag-iingay siya. So, hindi maganda yung may ganito pala. Avent to, guys. Well, try lang naman yun. And then, dito sa place namin is, um, dalawang type lang naman ang nabili kong pacifier. Kasi sa uh, grocery lang naman kami bumibili. Hindi kami mahilig pumunta sa kung saan-saan ng baby store. Ganon. Ayan. So, ito lang naman dalawa na ito yung nagamit ko. Ito yung pinaka-komportable kay baby at saka madaling uh, bilhin. So, ito yung Nan. Ayan. So, gumatapos, gumamit si baby ng halos, alam nyo, ito, ginamit niya to talaga. May iba't ibang size to, ah. Kung gaano nakata, kung gaano, ilang years na si baby. Naiaabot siya hanggang three years, ganun. Ayan. So, gumamit si baby na to hanggang three years and, kasi May siya pinanganak, tapos October, May, June, July, August, September. Almost three and a half years old siya ang gumamit ng pacifier, guys. Ayan. So, madalas, madalas niya itong ginagamit. And then, para sa akin kasi parang cute din naman siya pag naka-pacifier. Kaya lang nung three years old, parang hindi na bagay sa kanya mag-pacifier kasi medyo matangkad siya tignan. Ayan. Tapos sabi namin, tapos nag, ang pinaka-worry ko dun guys is, um, baka kasi magsungki-sungki yung ipin niya o kaya yung parang maghiwa-hiwalay. Lalo na dito, sa harapan na to. Ayan. Diyan. Makikita niya guys, maganda naman yung ipin ko. Nasa lahi namin yung maganda ang ipin. Tingin ko sa nanay ko, ganyan. Yung asawa ko kasi hiwa-hiwalay yung ipin niya. Na ang, ang, ang layo ng agwat, ganun. Ayan. So, paano ko ba siya pinatigil na mag-pacifier? So, noong October, tama ba? May, June, July, August, September, October. Yan. Noong October, guys, uh, pagod kami galing sa biyahe. So, I think nag-out of the town kami. And then, nung umuwi kami, uh, si Bebe naghahanap ng pacifier. Sabi kong ganyan. So, parang uh, sa sobrang pagod namin, nagtindig yung tenga ko. Sabi ko, Bebe, sabi kong ganyan, tumigil ka nang gumamit ng pacifier. Kasi ang laki-laki mo na, hindi na rin bagay sa'yo. Ganun. So, nakakaintindi naman siya ng mga three and a half years old. Tapos sabi kong ganyan sa kanya, siguro nakita niya na kwan. Si baby, uh, maganda yan eh. Pag halimbawa nakita niya naiirita ako, titigil talaga yan. Pag nakita niya, hindi niya ako sinasalubong ng galit, ganyan. Tapos, uh, ang um, nung kan, tiniis ko talaga siya. Ang ginawa ko sa una, tiniti, eh, yung hindi ko siya matiis. Pero that time kasi sa sobrang pagod namin galing sa biyahe, nako, tapos magwi-winter pa yung madilim dito, tinapon ko yung pacifier niya sa labas. Lahat ng pacifier na tinapon ko. So, medyo guilty ako doon, sabi kong ganyan. Pero tiniis ko yung nararamdaman kong awa sa kanya. Kasi nga, nagwo-worry ako na, ano tawag dito, na baka magkaroon siya ng uh, malaking ipin sa harapan ba. Tapos nakaganon pa, oh. Nakaganon. So, ayan. Di ba, ganun, ganun daw kasi yung nangyayari. O kaya baka gumamit siya ng, ng brace, ganyan. Pero nakikita ko kasi kay Bebe na kwan, na maganda yung ipin niya. So, parang nagmana sa akin. So, yun. Tinapon ko yung pacifier niya. Tapos sabi ko sa kanya, kinuha na ng monster. Kung gusto mo kunin yung pacifier, kunin mo dun sa may dilim. <laughs> Yun. Yun ang sabi ko kay Bebe. So, after nun, um, Ang tawag dito, after nun guys, yung nakalimutan niya yung pacifier, ayaw niya nang kunin kasi sabi ko sa kanya kinuha na ng monster yung pacifier niya dun sa labas. Tapos, hindi naman siya na naghahanap na. So, ganun lang kadali. Um, nung tinigil ko yung paggamit niya ng pacifier. So, medyo nagkuwan lang ako, nag, nag, uh, naghigpit lang ako that time. Kasi nga, buti na lang, hindi siya yung talagang hinanap niya ng ilang araw yung pacifier. After nun guys, hindi naman siya naghanap agad-agad ng pacifier. So, natigil na rin yun. Dapat pala nun ko pa. Pero okay lang naman. Ngayon, okay pa rin naman yung uh, ipin niya. So, hindi siya nagso yung umangat dito sa harapan. Kasi yun ang kinakatakot ko eh. Baka kasi magpag, uh, pagtampo lang ba siya ng, ng tukso, ganyan, lalo sa mga school. Eh ngayon pa naman kahit dito sa ibang bansa, lumalala na rin yung bullying, ganyan. So yun guys ang ginawa ko. Ganun lang ka-easy. Uh, tinakot ko lang siya ng kaunti na nandun. Kinuha na. Tinapon ko dun sa likod namin. And sabi ko sa kanya, kung gusto mo, kunin mo. May monster dun. Yun. <laughs> Ganun lang guys. Medyo nakakakwan. Pero yun ang sinabi ko kay uh, baby. So yun guys. Uh, yun lang ang um, mai-share ko about sa pacifier ni uh, baby. So, thank you for watching guys. Sana nagustuhan nyo yung video na to. At for more info about sa kay baby, yung paano yung mga ginawa ko sa kanya, uh, ilalagay ko na lang sa description box yan. Kasi kahit pa paano naman, naging maayos naman yung uh, pagpapalaki ko kay baby. So, hindi ako masyado na-stress. So, tingin ko maganda, magaling ako sa mga ilang technique para sa bata. So, yun lang guys. Thank you for watching. So, gagawin ko naman yung isa pang video habang may oras ako. Thank you for watching guys.
Oh, eto guys, yung mga nabili ko dati na pacifier kay bebe. Yan. So, meron mga month to ha. For example, zero to three months, three to six months, ganyan. Tapos, six months to one year. Ayan. So, I think ito yung isa sa una niyang pacifier. Yan. zero to three months. Kanto guys, ha, mom. Mom ang tawag. So, lagay ko sa screen para makita nyo kung ano bang kanyon brand. So, maganda tong ganitong type guys. Sulit na sulit to kay bebe. Ayan. So, ito naman yung uh, six months to one year. Itong ganitong tipo. Ayan. And then, ito naman yung Avent, pero hindi ako satisfied dito. Hindi siya, hindi niya ito type din ni bebe. Ayan. Kasi ito maingay. Pag natutulog siya, nakakakwan, nakaka-distract. Ayan. So, lagay ko na lang sa screen yung ang um, brand nung nabili kong pacifier. And then guys, dapat tandaan din natin na laging hinuhugasan yung uh, pacifier. And then sa pag-change naman, uh, halos talagang <laughs> dapat four to eight weeks ang change. Pero kami sinulit talaga namin siya. So hinugasan lang namin siya ng maigi. Hanggang sa may kagat na nga. Oh, ayan. <laughs> Diba?
Ayan. So, sabi naman nila forty-eight weeks. Ganon. So, kami sinulit lang naman namin hanggang sa nasira talaga yung pacifier. So far naman, okay. Pero talagang lagi namin hinuhugasan yung pacifier ni baby. So, yun lang guys. Bye. Thank you for watching. Then guys, ayan yung ipin ni baby. So far naman, naging okay siya. Pero dati parang nagkakaroon siya ng awang. So, in-stop yung pacifier, naging okay naman siya. Ayan.